Guys, good day, good day. Lulutuin po natin ngayon ay kalderetang kambing. I-prepare ko na po, andyan yung mga ingredients natin kahit kukulang-kulang. May tomato sauce, may ketchup, may oyster sauce, tidbits, wala lang tayong mga ibang liver spread. Yan na rin yung nagayak na rin natin yung patatas, carrots at saka yung bell pepper. At yung kambing natin guys ay napalambot ko na. Yan na siya. Nag-iinit tayo ng mantika. Natin yung carrots at patatas, guys. Ganito ako magluto ng kalderetang kambing. Ayan. Ginigisa ko to. Yung iba, hindi nila sinasabay yung carrots, pero sama-sama na yan. Yan, panglas yung ano. Medyo igisa lang natin ng konti yung ano, para maluto yung patatas saka carrots. Hindi na ako naglalagay ng bawang guys. Kasi tama na yan. Ginigisa natin yung patatas. Parang priniprito natin yun. Kasi mahirapan lang siya maluto pagka ano, hindi natin siya iprito. Ayan guys, oh, nakita nyo naman. Dito tayo ng yan natin maano lang ng konti. Medyo maprito para mas maano, para maluto siya guys.
Yung iba nga, sinusunog na medyo sunog yung ano nila, pero prefer kung tama na lang yung medyo ano. Basta at least naiprito siya. Prito natin. Ayan, pwede na siguro yan guys. Sunod natin yung karne ng kambing. Tanggalin na natin yung luya kasi ano yun. Pinagkuluan natin yan. Ayan, malambot. Hintayin nyo siyang lumambot. Pakuluin nyo sa ibang ano. Gaya ko, pinakulo ko to. Hindi nga pala sana mantika ang ano natin, Star Margarine, kaya lang medyo mahal na yun guys. Saka hindi na tayo naglagay ng liver spread. Medyo mahal na, o mahal na tayo sa mga rekado niya. Tama na lang yan ganyan. Total, lutong bahay lang naman. Uy, nahulog. Sayang. Yan, kambing to guys ha, kambing. Pinalambot ko na to kaninang umaga pa. Tsaka, kita nyo ang hiwa niya guys, maliliit lang. Mas prefer ko kasi yung mga maliliit lang na hiwa. Tsaka, pinalalambot ko siya ng husto. Para talagang pagkakakain ka, walang sasabit sa ano, walang sasabit sa buto. Makukuha mo yung talagang lahat ng karne. Napansin niyo, hindi na ako naglagay ng luya dyan. Kasi yung pinagkuluan ko lang naman ang nalagyan ko ng luya. Bawang, di na ako naglagay. Hindi na ako naggisa ng bawang. Pwede rin kung gusto nyo, pero sa akin mas prefer ko ano. Hindi ko na linagyan ng bawang. Tapos kung napapansin nyo, tinatanggal ko yung luya. Mga maliliit pa. Sayang. Tapos saka natin. Kita guys, kita nyo naman. <clears throat> Kuha lang ako ng hawakan. Ayan, kung nakita nyo, ginigisa ko yan guys, oh. Ayan. Kung star margarine sana yan, okay yan. Pero medyo marami na yan. Kaya dalawa lang naman kami dito guys. Ayan oh. Ang ilalagay nating tubig guys ay yung pinagpakuluan din natin. Yung pinagpakuluan natin ng nagkuluan natin ng kambing para malasa rin. Kaya huwag niyo itatapon yung ano. Kaya medyo hindi malasa pagka ano, pagka tinapon niyo yung pinagkuluan nyo. Kaya yung pinagkuluan ng sasabaw din natin. Konti lang naman yan guys. Medyo kulang pa yun. Maganda kung mas maano para hindi siya masyado malapot. Malapot kasi pagka ano. Napapansin nyo, hindi nakasangko yung apoy. Ayan. Wala pa timpla yan guys. Wala pang asin. Kaya, lasang kambing pa lang. Lagyan natin ng asin. Konti lang. Pero kung may patis kayo, okay din yung patis. Mamaya na lang natin dagdagan pagka ano. Medyo na ano na natin.
Haluin natin. Halo-halo lang. Hawakan natin para baka tumaob. Nakakalubog. Kaya nalalak man. Wala maluto sa video. Lagyan ko na siya ng tomato sauce, guys. Lakas yung kamay ko. Tomato sauce. Papansin niyo, medyo konti lang ako maglagay ng tomato sauce kasi maglalagay ako ng ketchup, guys. Mukhang anemic yung kaldereta natin, guys. Mukhang anemic. Lagyan natin yung ketchup. Lagay natin yung Magic Sarap. Yan na, guys. Linagyan natin ng ketchup para ano, pandagdag din sa lasa at saka ano. Yan ang aking kalderetang kambing. Kita nyo kung ba't pumula, guys? Dahil sa ketchup na linagay ko yun. Dinagdag ko yung ketchup.
Yan, okay na. Lalagay na natin yung tinatawag namin gisantes. Kung napapansin nyo, tinanggal ko yung sabaw ng gisantes. Lagay natin yung bell pepper. Sabay-sabay na yan panghuli guys. Ewan ko lang sa inyo kung repair nyo yung ganito. Yan, lalagay natin yung, ay, natapon pa. Yung gisantes kung tawagin namin. Ewan ko kung anong beans to. Yan. Tapos lagay ko rin yung pineapple. Tidbits to guys, tidbits. Tidbits yan ha. Tapos lagyan natin siya ng oyster sauce guys. Lalagay ako ng oyster sauce. Yun. Kunti lang naman. Kaya natin haluin. No, ang dami guys. Dadalawa lang kami. Dadalawa lang kami kakain dito guys. Ay, dalawa lang kami sa kaldereta. Kaldereta kong kambing. At yan na guys, aking kaldereta. At sana magustuhan niyo yung pagluto ko. Kanya-kanyang version yan, kanya-kanyang ano kung gusto niyo ilagay na rekado. Pero sa akin, mas prefer ko yung ganyan. At okay na yan guys. Magandang buhay. Salamat guys.